Trending ngayon si Enrique Gil at ang bagong girl na si Andrea. Ito nga ba ang ipinalit niya na kay Liza Soberano? Mukha kasing very sweet na ang dalawa dahil nagtrending ang kanilang mga photos kung saan ay nakayakap pa nga ang girl kay Enrique at nakapatong pa sa kanyang binti. Kaya naman maraming nagtataka, ito na nga ba ang girl na ipinalit niya kay Liza Soberano? What do you think sa kanilang mga posts na very sweet? Pero sabi nila seventeen years old pa lamang itong si girl at si Enrique thirty-three years old na. Ano kayang katotohanan dito? Dahil wala naman daw photos na hindi sweet kung hindi kayo magkarelasyon. Kaya naman ngayon ay viral na viral at trending ngayon si Enrique at meron pa nga silang dance video. What do you think? Sila na nga kaya? Comment down!